Alam nyo ba guys no, na unexpected, bigla akong in-approve ni FASTCASH VIP kahit na 4 times niya akong ni-reject. Yes guys no, tama kayo nang narinig. 4 times niya akong ni-reject kahit na good payer ako sa kanya last year. Nakatatlong loan pa nga ako sa kanya guys last year. Then after kong mag-advance payment, then nag-reapply ako sa kanya, bigla na lang niya akong ni-reject. Yun yung reason guys kung bakit na-visit ako dito kay FASTCASH VIP. Kaya naman sa video natin ngayon guys, no, pag-uusapan natin itong si FASTCASH VIP kung bakit siya biglang nanre-reject kahit na good payer ka naman sa kanya. Kaya naman kung interesado ka about sa ating topic ngayon, please keep on watching.
Okay, let's go.
Hello guys, it's Yhel Mariano and welcome back to my YouTube channel. So for today's video nga guys, pag-uusapan nga natin itong si FASTCASH VIP na kung saan apat na beses niya akong nireject, then bigla niya akong in-approve ngayon. Anyway guys, no, wag niyo muna siyang balaking i-download sa Google Play Store para makapag-apply kayo sa kanya. Tapusin niyo muna guys yung video natin dahil sasabihin ko guys no, yung feedback ko about dito sa loan apps na to, kung recommended na ba siyang utangan, kung nagbago na ba siya, kung okay na ba talaga itong si FASTCASH VIP. So ayun nga guys no, May 30, 2023 last year, nag-apply nga ako dito kay FASTCASH VIP at na-approve yung loan ko sa kanya, which is inofferan nga ako ng 6,000. And pagkakalala ko guys no, bago ko nakuha yung loan ko sa kanya, tumawag muna sa akin yung kanilang agent para ma-confirm na umuutang ako sa kanilang applications. Then after nun guys, June 17, nagbayad ako dito kay FASTCASH VIP and na-approve pa rin ako guys. At yung pagkakatanda ko guys no, lumaki yung credit limit ko sa kanya pero 5,000 lang yung ginrab ko kasi sobrang laki guys ng kanyang interest, sobrang laki ng kaltas. Hindi talaga siya guys makatarungan last year. And dito naman guys no, sa July 2 approve pa din ako and 5,000 pa din guys yung ginrab ko kasi talagang hindi okay itong si FASTCASH VIP. Sobrang laki ng kaltas niya, sobrang laki ng interest. Then July 19 guys, nagbayad na ako sa kanya. Then nagtry ulit akong mag-reapply ng 6,000. Tinry ko ng 6,000 pero na-reject na ako sa kanya. Hanggang sunod-sunod na guys yung reject ko. Apat na beses na akong na-reject. So that time guys, naisip ko na baka katulad din siya ni Mr. Cash na bawal yung advance payment. So 4 times nga ako guys na na-reject ito kay FASTCASH VIP. And itong November 15 lang guys, last week, nagtry ulit akong mag-reapply sa kanya. Dinownload ko ulit siya guys. So since sobrang tagal ko na rin hindi nabibisita itong account ko. Then nagbaka sakali ako guys no na mag-reapply sakali na ma-approve ako. And nagulat ako guys no, na-approve nga ako sa kanya. But nagka-problema guys sa bank account, hindi ma-transfer yung pera sa bank account ko. So that time, akala ko baka hindi na ulit ako ma-approve. Then nagtry ulit ako mag-reapply. Pinalitan ko ng Ibang bank account. E-wallet na yung ginamit ko, guys, no? At doon, guys, no, na-disburse na yung amount doon sa e-wallet ko. At approve nga ako dito kay FASTCASH VIP. 4,000, guys, no, yung na-approve sa akin. Pero actually, 4,000 lang din naman yung in-apply ko kasi ayoko ng sobrang laki yung hihiramin ko. Dahil sobrang laki din, guys, no, ng kaltas at yung kanyang interest. At ito nga, guys, no, sa 4,000 na loan amount ko, yung kanyang loan term is 45 days. Installment siya, guys, no, in 3 repayment, like 15, 30, and 45. So, ganun, guys, yung kanyang repayment. At ito, guys, no, every payment ko, guys, no, sa first installment ko sa kanya is 1,608. Same, guys, sa second installment at sa third installment. At dito nga, guys, no, doon sa 4,000 na hiniram ko sa kanya, yung amount lang na na-receive ko, guys, is 3,400 at meron pa siyang interest na 825 pesos. So imagine mo, guys, so in just 45 days, ang laki na ng kita sa'yo nitong si FASTCASH VIP. So yung total, guys, no, na babayaran ko sa kanya dun sa 4,000 is 4,825 pesos. So imagine mo, guys, ha, sa 4,000 na hiniram mo sa kanya, hindi mo pa siya buong makukuha kasi may kaltas pa siya na 600. Tapos may interest pa siya, guys, no, na 825 pesos. Do you think, guys, no, makatarungan ba yung mga ganitong klase ng loan apps? So guys, bago nyo i-download itong si FASTCASH VIP, pag-isipan nyo munang mabuti, guys, no, bago kayo mag-apply sa kanya kasi nakita nyo naman na hanggang ngayon hindi pa rin okay itong si FASTCASH VIP. Buti sana, guys, no, kung wala nang kaltas, buo mo nang ma-receive yung amount na hiramin mo sa kanya, medyo okay pa siguro siya doon sa part na yon. Pero so far, guys, no, medyo mas okay pa din ng konti itong si FASTCASH VIP compared dun sa mga OLA na nagkakalat dyan sa Google Play Store na 7 days repayment lang na ang laki-laki ng kaltas tapos 7 days lang yung repayment. Itong si FASTCASH VIP, guys, no, so far okay na din siya pang emergency kasi yung kanyang payment, guys, no, is every 15 days yung kanyang repayment. But overall na feedback ko dito, guys, no, kay FASTCASH VIP, hindi pa rin siya recommended. Kaya wag niyo nang balakin, guys, na mag-apply, lalo na kung hindi naman kailangan ng pera kasi mababaon lang kayo sa utang. So yun lang naman, guys, no, yung ating topic about dito kay FASTCASH VIP. At sa mga merong loan dyan, guys, kay FASTCASH VIP, pakishare nyo naman dyan, guys, sa may comment section yung experience nyo dito sa loan apps na to. So yun naman, guys, no, sa mga hindi pa pala nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please don't forget to like, share, and subscribe. Click the notification bell para lagi kang updated sa aking mga susunod na video. Thank you guys, thank you for watching, and see you on my next video. Bye!